Ma'am, ano pong pangalan niyo po? Edeline Labrador po. Edeline Labrador. Ilan taon po kay ma'am? 45. 45. Ano po ba nangyari sa inyo na ba, paano kayo na-scam para malaman ng ating mga kababayan kung may paano? Sa, may, meron pong site si Wamos dito po sa page. page 5. ni Wamos? Top page ni Wamos po. Yung, eto po. Ano po, po pangalan ng page? Ito po. Para malaman ng, ano, ng mga kababayan natin para maging aware ay. sila kung anong mangyayaring ng ano ito po, yung Wamos Baby Mature Cruise Wamos uh, Wamonets Cruise Ano po ba page yan? Page niya po to Doon sabi niya may 15k ayuda Mag like lang kayo and share Ayan ang ano Ganun ang ginawa Para Tapos ito po yung Baby Mature 5 years na po akong 5 niya ni, ni Wamos hindi pa po sila sikat nun. Eh, nang ano? Sa pinapa... TikTok pa, eh. Ah, sa TikTok pa? Sa TikTok pa po. Nagpapalaw ko ano sa kanya. Anong meron sa iya? Na-scam? Na-scam po ako doon sa g ko po. Sa g na niya na- Opo, boses na boses po niya. Musakala ko talaga siya. Sabi niya, wag daw po. May inay. Screenshot ko lang daw po. In-screenshot ko po. Ayun ba! po, confidential. Na Nag-send po ako sa kanya. <laughs> ayan po, binidyo ko pa po yan sabi ko, maawa na, ayos sa akin kasi, tapos yung anak ko pinapakita paano ka na-scamping? nag-send po ako, yung sinend ko po yung sabi niya, mag-send daw po mag-like and share lang daw do po, doon sa page kasi bibigyan ng ayuda, 20k 50k, mga ganun ako po, nagbakasakali ako, sabi ko yung back pay ko, pang online business ko po ngayon, ini screenshot ko po sabi, screenshot mo sabay eto po, nag-replay siya sabi niya, screenshot mo yung balance mo. Pero ano yan, account talaga ni Lawamos yan or Opo, ano? Doon po yun sa page po. Lawamos Baby Mitchell Cruz? Opo, yun po. I-check mo muna yung account niya kung legit ba talaga. Oo, ayun kasi oh, yung ano doon. Oh. po yun kasi, di ba po sabi PM me. Nung oh. nag-PM po ako, misa may nakalagay na subscribe, 55 pesos magbabayad ka I po. I-click mo muna. Well, oh. Kung may kita kasi ako, ilan yung followers. Hindi, pakita na natin na ma'am, patinga pa, pati nga ma'am kung anong pangalan ng ano. Oo. Oh. Wamos Baby Mature Cruz. Tsaka Wamonet Cruz. Tsaka Baby Mature. Opo. Pero diyan ka nagpadala sa ka nagpadala baby ng mature. 10k. So, Wamunit, Wam yan po sa Baby Mature. New baby Street. Mature. Opo, Cruz. Cruz diyan ka Opo, nagpadala ng Opo. 10k. Opo. Opo. Paano mo nasabing uh, legit yung account? Kasi po, nag-subscribe ako ng 55 pesos. Nag-subscribe siya ng oh. 50 pesos? Kaya po, legit siya. Tapos may tumawag hindi, po hindi sa naman, akin. Hindi naman, as in, forget nag-subscribe ka, is legit na yun. Oh. Kasi lahat naman ng account, mayroong ganun. Kahit big account, mayroong ganun setting. Ano po nangyari after na nag-ano kayo? Ano Nang... po, tapos nag-ano na po ako, nag-ini-screenshot ko na po. Oh, po. Tapos nag-send ako sa nila. Sabi niya, isend mo yung total balance. Andiyan pa yung date. Wala po kasi yung load eh. Wala akong data kasi walang, wala na talaga ako ngayon po yan. Nag-police report na ako, tatloan na ako. Hirapin naman tapos sinisin lang nila. Wala po kong aawa na kayo sa akin. Wala na ako ibang pera niyan Pero yung 10K po, naipadali nyo na sa kanila? May tumawag po sa akin, iniingay yung anim na number na code. Sabi ko, dalawa lang. Sabi nga, hindi para doblein natin. Ita times 10 natin yan, mas malaki. Sabi niya pila pinapunta niya pang ako doon sa ano sa sa Gcash ano na. Ano yung pangalan na pinadala mo sa Gcash? Edelin Labrador po. Ay, hindi hindi Ay, hindi yung sa akin po yung gamit ko. Oh, yung yung Sinindan mo anong pangalan? Yung sinindan ko hindi oh, kasi po, may pangalan yung Gcash. Code lang. Akin, Code kasi lang ATP. -in ka. ATP lang mag-cash in ka. ulap pa nga po, 950. Eh. Tapos tumawag uli siya. Sabi niya, doblehin mo to. Ilahat mo na yung pera mo para mata time 10. Inaantay ko po yun. Binigay ko yung, yung six digit na ko. Sabi ko, ayoko. Two digit lang. Six three lang binigay ko. Kasi may mga send po ako ng Gcash dito eh. Tapos sinend ko po yung screenshot sa kanya. Wala na po. Pag ting, sabi niya, wag mo i-off I-open mo lang. Wag mo i-off di inopen ko lang po. Tapos nung chine ko po yung Gcash ko, zero seven cents na lang po yung tira nung Gcash ko. So ngayon ate, panawagan mo kay Wamos plus sa pamilya din niya? Opo. Sabi niya kasi nag-chat-chat ako. Ang dami ko siya ngayon. Five years na ako sa iyo. Hindi pa kayo sikat ng asawa mo. Yung una mo pang asawa yan. Followers mo na ako. Nagsisend ako sa iyo. Sabi ko, pansinin mo. O sinin ko yung screenshot nagvideo pa ako sa inyo oras na yun may date pa yung yung gcash ko kung kailan ako hayan parang aw mo naman tulungan mo kasi boses na boses mo talaga meron ako re record mo nandun sa cellphone ng anak ko kasi doon ko in open yung gcash ko dalawa anak ko na nagka college isang elementary single mom lang ako Grabe, lagi ako naglalike sa'yo, walang hinto, umaga, tangali, gabi. Sinisin mo lang yung message ko. Pinag-download mo ako ng Shin. Nag-download ako. Sinabihan mo ako. Irarapol na lang yung pangalan ko. Umasa ako. Isang linggo na ako ngayon. Natanggal ako sa trabaho. Alam mo yan. Nagme-message ako. Wala na akong trabaho ngayon. Ipapupuhunan ko sana yung 10,000 na yun. Parang awa mo na. Tulungan mo naman ako. Dito ako kay Diwata. Ngayon, oh, nagpapakasakali ako na baka mapansin mo ako maawa ka sa akin. Wala trabaho. First time lang nangyari sa akin kung ganito. Sa'yo lang. Sa'yo, sa'yo lang. Kasi sa'yo lang nagla Kaya, nananaw, ako nagla-live. Ayan na nanawa. Huwagan ako sa'yo. Pati sa asawa mo. Pati sa anak mo. Lahat ng page niya like ko, pinapalo ko. Ayan, nandito lahat yan. Sinisin lang ako. Meron pa dito business chat. Eh maliban doon, ano yung pinakakatibayan mo na talagang legit yung account na sila talaga yung nag- May subscription po siya, 55 pesos. Sasabi ko oh. nga po nung una wala. Ilan yung followers yung... doon na nakita mo sa account? Million na po. Ah, so million. ibig sabihin legit? Hmm, 6 point. Parang nakalagay mo tayo na yung 6.9 million. Yan yung account na yun? Opo, yun po. Tapos dun sa 1 minutes updates, ipinild ako, boss. Ito oh. Inano nila ako, blinak niya po ako. Ito po yun no. sabi ko nagreklamo ko. Yan yung huling huli kong sa kanya na nagreklamo ko. Sabi ko nakuhaan ako ng pera, 4 o'clock ng hapon yon Um, tatlong araw na ngayon kuya. So tatlong araw na kami na anak ko nagtitis, hindi ko makain. Kumakain naman kami pero bigay sa ibang tao. Pero time ko nagtatrabaho pa ako sa science kuya, kung center ako. Pinapost ko pa yung mga post nila. Sinishare ko pa yung mga share nila. Tapos ito lang magbabala oh, ako. Maliit lang na yun eh. Ay, rolling ko yun. Hindi naman ako mukhang, mukhang maluloko. Ano ba, wala yung pera niya? Opo. Oh, oh, sa, kanya ng Zikas galing, sa oh, Zikas galing. Ay, Ay, galing. Baka sabihin, Ay, uh, baka sabihin nila nagda-drama ka lang. Ano ba yung... Hindi po ako nagda-drama. mo uh, uh, yan. Oh. Uh, ito po ito ang ebidensya ko. Ayan po ebidensya. alam okay, nila yan, may mga business chat sila. Ayan click mo, click mo nga ma'am. Ano man nakalagay? Click click, click nakalagay po. Ayan po. Oh. Ayan, uh, music, baby baby price. Price. Yung ano, yung pinaka-unang-unang -unang chat nila. Ano yung unang-unang conversation, ano yun? <laughs> conversation? Ito po, sabi po, ito po, oh. Screenshot Ayan. yung balance oh, mo. Oh, Nung una sabi ko, ang ang balance ko lang 8.75 cents. Sabi niya, hindi, gumawa ka ng paraan. O, oh, pwede isang libo, pwede dalawang libo. I-screenshot natin yan. Tapos, ang sabi ko, sige, manghihiram okay, lang ako. Opo, wala ah. lang po kasi yung load. Ayan po, ayan po yung sabi niya. Ayan po, ayan po. Ah, parang raffle siya. Raffle. Kaya ito chance. Ayan po. sabi niya magiging k Ano yan eh, sugal? Oh, Urups, sugal, ah. uh, sugal. Oo, sugal. Basta screenshot mo okay. lang, isi-send namin sa'yo. Sabi ko, 5, uh, ay... 5 years uh, na po. Time, dh, hindi, hindi po ako ay, nagsugal. Ang sabi niya lang po style sugal sugal lang kasi sabi di ba nararapol yung ano mo pangalan. Hindi, ito na yung huli kuya pero sabi niya. Pero, bakit na kinuha yung ano? Kaya nga po, yun nga po eh. Oh. Sabi ko nga ang sabi niyo po sa akin, ita niyo yung pera ko. Kasi sabi ko gumawa ako ng paraan, nag-cash in ako. Ano yung dinanod mong app? Shinto. Shin po. Shin, up. Shin, yung, yung ano sugal na ano di ba? Oh, sabi yeah. niya screenshot. Oh. Hindi ko pula, hindi binubura. Yung sugal na ano. Tapos sabi niya, i-screenshot mo lang may ilalagay kang code. Tapos nilagay ko po yung code. Tapos biglang sasabihan ako, meron pa pangay King Marky pa yun eh. May King Marky pa yung pinalo ko doon, nakalagay. Tapos biglang sabi ko, ayoko na, ayoko na magtuwala sa inyo kasi. Sabi ko, magpapa download kayo ng shin Pagkatapos sasabihin nyo eh, isasama sa Rapport. Samantala ang sinabi nyo, screenshot lang ng balance nyo do-doblay namin yung pera nyo. Ako wala akong sama kay Boss Wamos kasi followers ko na siya, alam ko kung paano siya nag-exceed. Pero yung sa akin lang, kuya, pinagpaguran ko po yung pera na yun. Sumugal po ako sa inyo. alam ko matutulungan niyo ako. Dalawa yung college kong anak. Isa high school ako lang mag-isa. Nagtatrabaho sa call center na floating kami. Kaya yung pera, huling-huling pera ko, ininegosyo ko na lang sana. Sumugal ako sa inyo. alam ko totoo kayo. Sinisinyo lang po yung message ko. Hindi ko pa sinasabi yan. Pumunta na ako dito kasi wala na ako makukuha ng paraan pa. Wala akong asawa.